Magandang araw po at magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ay mayroong katanungan sa inyo hinggil dito sa tayong ito. Ito po ay nakaprase, nakadikit po yung pitsa sa banda at ang pitsa may nakadikit sa pamato. Kung kayo po ay papipiliin kung alin dito sa tatlong ito ang papayagan natin na maging good shot. Ito po yung una. Ayan po. Tinira ko po sa kanan. Sa kanang bahagi ko po ng pamato tinitira yan. Uh, so ano pong masasabi ninyo diyan sa tirang yan? Yan po ay napipik-, napiperfect ko ng anim na tirang walang sablay. So ibig sabihin merong isang tira lamang diyan para mahulog. So dumako naman po tayo sa pangalawang tira. Dito naman po sa kaliwang bahagi ko tinira yan. So ayan. Sa kaliwang bahagi ko po tinira. Nakaprasan din po yan. Magkakadikit ang pitsa pamato sa banda. Ayan. Ayan. At ito naman po ang isa. Sa kanan ko po tinira yan, pero manggagaling sa kaliwa ang tako. So medyo may kahawig din po ito sa unang tira ko, pero ang kaiba lang po ay nakatagilid. So alin po diyan ang pwedeng maging good shot sa hinaharap. So tingnan po natin kung meron bang nangyayaring double shot diyan. O, o kaya ay dalawang beses natitira ng tako ang pamato. So yun po kasi ang ating budget sa puli kapag natutrokos ng, ng tako ang pamato ng dalawang beses, yun po ay bad shot. So alin po dito ang clean shot. So tingnan po ninyong mabuti. So dahil po sa hinaharap, maaari pong maging good shot yan. At ngayon pa lang po ay masuri natin. So yung pong mga tira ko, hindi naman po lahat ay, ay magandang pagkakatira. Pero tingnan niyo po naman ang ibang mga tira ko diyan na merong maganda. Marami pong salamat. Sana po ay i-follow niyo ang aking page.